Ito po tayo sa MOA. Manood tayo ng Hi, hello. Hello po. Hi. Hi po.
Ako gigilid sa ilog, magdaan ka nga sa
Ano po siya?
Oo nga, mag-ikot.
Tayo sa inyo. Sayang walang bantay ang aking bag. Ayan po tayo. Ayan, MOA. So, wow! Oh my God. Look po tayo sa ano kasi matanda na tayo. Ayan. Hello po sa inyong lahat dyan. Kumusta po? Ang ganda yung aso na nakita ko. Ayan po tayo. Roberto, hello po. Hi sa inyong lahat dyan. Parang nawawala ang aking signal.
Wala dito ako.
Kumusta po kayo? Wow.
Hindi ka gamot, tanong mo yung pharmacist doon ang kami sa rashes. Kasi hindi na malakas na sa hospital.
Hello po.
Wala na akong pambayad.
Drive tayo?
Dito tayo ngayon. Hi po sa inyong lahat dyan. Hello po. Ay, labo. 5, 2, 4. Sorry po, wala po akong Lord.
Jollibee na naman.
Ito. Zigan, one zigan, one zigan. Kailangan ko yung ano ang aking buhok. Ayan, para hindi siya maipit sa likod. Hi po, Moana. Ganda naman ang pangalan niyo po, Moana. Parang may kiss na na pangalan, Moana. <laughs> Ang ganda ng pangalan niyo.
Saan na?
Hello po. Moana, Ma'am Moana, taga saan po kayo? Hi, Melanie. Good evening po. Andito po ako sa MOA. Moana, sa'yo ikaw bang may-ari ng MOA? Mary. Hi, Mary. Mary. Hi, music lover. Mary, hi Mary. Hi, Amy. Melanie, hello. Good evening po. Amy. Walang nag-heart. Ako na lang mag-heart. Walang nag-heart. Ano ba yan? Ay, naku, walang nag-heart. Ako na lang mag-heart. Hello po sa inyong lahat dyan. Ay, dito tayo sa aking chair. Aking chair. Mamili siya doon. Dito ako sa MOA. Ayan, yung MOA. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ako sa MOA, MOA, MOA. MOA Bishop. Ayan po. Kanina may artista dito. Grabe yung bodyguard niya. Lima. Kaya, hindi ko lang mamukhaan yung artista. Di ko kilala. Babae. Lima yung bodyguard niya. Diyos mio. Di ko na videohan kanina eh. Dolly Manzano, hello po. Manzano. Artista. Manzano, apelyido, artista. Ano meron? Sige. Ah, hello po. Hello po sa inyo lahat. Manila Bay. Hello po. Ito meron tayo, ano, ang yung driver namin. La, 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 la. Dito ako dahil dito ako pumunta dito kasi ano, ayan.
Diba ang ganda? <laughs> Ang ganda. Maganda siya. Nasaan na kaya yung driver namin? Ay, hello po. Hello po sa inyong lahat dyan. Ay. Ay, hilo na ako sa rocking chair. Hindi sanay si Juliana. Hindi sanay si Yana sa rocking chair. Ako na lang magtatapos. Ayaw niya. Hello, Eric Ramos. Hello po. Black Boy. Hi, hello po, Black Boy. Ay, salamat po sa pagtatap. Kahit ilang piraso lang yan, happy na po ako. Diba? Salamat po ng marami. Nahihilo ako sa rocking chair. Ano ba yan? Hindi ko lang gagalawin, upo lang. Alas 8:30 na. Nasaan na sila? Diba, alas 8:30. Hello po. No, I'm here in Manila. Manila, Mall of Asia. What about you? Where are you from? I'm here in Manila. Where are you from, Black Boy? Africa, wow! I wanna see your face. Africa. Wow. I wanna see your face. Black Boy, I wanna see your face. Oh my God. Hi, hello. Hi.
Uy, kumusta?
I can't hear you.
Hi.
Hello. Do you remember me?
Can't hear you. I don't have headphone. I'm here.
Do you remember me?
Yeah.
Huh?
I remember you.
Really? So joke lah.
I'm here in MOA, Manila. Thank you very much.
No work today?
Hello, good evening, everyone. Africa, wow, nice place. Very nice place.